Paano Tagpi? As usual, bye-bye na naman. Ito na naman yung time na parehas tayong malungkot dahil iiwan ko na naman kayo para uuwi sa aming bahay. So <laughs> kung mapapansin natin mga kajuit, sa kanyang mata may lungkot talaga sa tuwing ako'y nagpapaalam kay Tagpi. Uy, napikit-pikit pa. Ito, may sumisilip. <laughs> Paalam na, alis na ako. Pakabait Tagpi ha. Basta lagi lang nandito. Huwag ka alis. May pagkain ka dyan at saka tubig. No? Ang nakaraan. Kahapon nga sa ating TagpiSerye episode 20 ay agad-agad na sumalubong si Tagpi para bitbitin ang daladalang pagkain ni Juit. Sa episode 24, ano naman kaya ang ating aabangan? Tara na't puntahan ang ating alagang si Tagpi at ang kanyang mga papis para pakainin. So, dito na tayo sa bahay nila Tagpi mga kajuit at napakatahimik. Wala tayong marinig na ingay ng mga papis at malamang naghihintay lang sila sa akin yan. At si Tagpi malamang rinig niya na yung yabag ko. At late na naman akong nakapunta mga kajuit. Past 8 na. Dahil pinrepare ko pa yung kanilang pagkain. So dito inagaw ni Tagpi kahapon yung yung timba. Iiwan ko na lang dito mga kajuit para mabawasan yung aking pagbubuhat. So yun mga kajuit, iniwan ko lang doon sa butas yung timba at pagkain. So bahala na si Tagpi kung kunin ba niya yung <laughs> yung timba doon. Dahil patuloy pa rin nananakit yung aking likod mga kajuit. Kaya lang hindi ko talaga pwedeng hindi sila puntahan ngayon kahit na day off ko. Dahil sa akin lang naman sila aasa na makakakain. So punta na ako dun sa loob mga kajuit. Ito yung aking nilulusutan na butas. Himala mga kajuit, ang sarap ng higa ni Tagpi doon. Tagpi! Chu! Tagpi! Ayun. Akala ko kung napaano ka na.
Itinulog na lang yata mga kajuit yung ano, yung pag-aantay sa akin. Ayan na siya. Kala ko kung napaano na si Tagpi. Hello! <laughs> Ayan, tuwang-tuwa. Hello! Ha? Nainip ka? Nainip ka sa dating ko? Ha? Sorry ha, kung laging ano, medyo delay na naman yung aking dating. Nandun yung pagkain mo, hindi mo nakita? Diyan sa butas. Tagpi. Hmm? Di ba? Nakakaawa lang talaga mga kajuit. Dahil araw-araw, ganito yung eksena namin. Maghahatid lang ako ng pagkain tapos aalis ako. So, punta na kami doon mga kajuit para makakain na sila. Sige na, mauna na. <laughs> Ayan, takbo na siya. Ayun yung pagkain dyan ah. Oh. Ayun oh. Tagpi, ayun yung pagkain oh. <laughs> Bitbitin mo na, ayun. <laughs> Kahapon binitbit mo. Bitbitin mo yung pagkain. Oh. Kahapon nagkusa ka. Ngayon ayaw bitbitin mga kajuit. So punta na kami. Pag titigil ako, titigil din siya. Sige na. Ang kainaman lang mga kajuit na no, hindi siya umaalis dito. So dahan-dahan na naman natin silipin yung mga papis niya. Sarap ng tulog nila mga kajuit. Ang himbing ng tulog. <laughs> Ang talas din talaga ng pakiramdam. Hello! <laughs> Gising na. So pakainin ko na sila mga kajuit. Hello bunso! Ayun si Tagpi mga kajuit. Inihiga niya muna. So i-prepare ko lang yung kanilang pagkain mga kajuit. Hello. Wait lang ha. Kalimutan ko pa nagdala ng gloves. Saka mamadali. Kalimutan ko na naman ang gloves. Ito mga kajuit, nasilip nila sa butas. Apurado na sila. Hello. So unahin ko muna si Tagpi mga kajuit.
Tagpi oh. Ba, hindi agad sinunggaban ah. So, mag-ano na lang sila mga kajuit. Tawag dito, luhan. Ayan. Ito, yung iba dito. So, uy, hiwa-hiwalay. Yung iba doon, oh. Yan. So, ayan mga kajuit. Ay. <laughs> Naano pa si Tagpi sa ingay. Kumakain na sila. Ayan si Tagpi. Ubusin mo yan, Tagpi, ha. Para hindi ka mamamayat. So, silipin natin yung mga apo natin. Ayan. Oh, ubos ka agad yung ano. <laughs> So, may natira pa naman mga kajuit. Ibigay ko na lang din. Ubos na nila. Sandali, salinan natin. Salinan natin. Isang timba to, ano? Ubos nila. Ang tahimik nila kanina mga kajuit. Sarap ng tulog nila. Ay, ito. Ito. Dito yung iba, oh. Doon ang iba. Yan. Salo-salo lang. Walang mag-aaway, walang mag-aagawan. Laging may disiplinado dapat sa pagkain. Oh. Ala. Ba't diyan kayo lima? Anim. Dito yung iba, oh. Di ba mga kajuit? Hindi sila nag-aaway-away. Bunso, dito ka sa kabila, oh. <laughs> Ubos na rin yung kabilang lagayan ng pagkain. Ngayon mga kajuit, nag full storage ako. May mga eksena na hindi nakuhanan dahil kusang namatay yung video. So hindi ko alam kung ano yung mga eksena na yun. Kasi ako lang din yung cameraman. So ayun si Tagpi.
Kailangan ko na talagang bumili ng ano, memory card. So, ayun, busog na si Nutella. <laughs> Busog ka na, Nutella? <laughs> Ha? Gusto mo na lumabas? Mamaya na kayo lalabas kapag ano, ubusin niyo yan. Sige na. At palalabasin ko na naman sila mga kajuit. Day off, pero si Lolo Juit nandito sa ano, sa bukid para hatiran ng kanilang pagkain. Palitan ko lang yung kanilang inumin mga kajuit. Hello Tagpi. Saglit lang, saglit lang. <laughs> Ay, ay, ay. Silapitan sa akin. So yung mga nagsasuggest palitan daw ng batong buhay, actually itong bato na to malinis po ito. Nadudumihan lang to kapag natatapakan nila. Kaya nga isinampa ko na dito. Di gaya nun na ang dumi talaga. Araw-araw ko naman pinapalitan to mga kajuit. At hindi ko pwedeng hindi lagyan ng pabigat dahil ano, mataob. Ang hirap pa naman magigib ng tubig. Napakalayo ng aking pinagbibitbitan. Si Tubig, si Tagpi po mga kajuit, ano, lalagyan ko rin ng tubig sa labas. Ano, labas na kayo? Palalabasin ko na sila mga kajuit dahil ano, naubos na nila yung kanilang pagkain. Jeran! Oo. Na, ano pala to? Lagyan ng pabigat. Ayan! Sige, labas na. Si ano na naman ang mahuhuli mga kajuit. Si Husky. Husky, labas na! Bunso! Tsa! Bunso! Halika na! Halika na, bunso! <laughs> Halika na! Oh. Talagang lagi nagpapahuli si ano, si Husky. Ayun na sila, asan na? Punta ka na doon sa baba. <laughs> Hinahanap niya mga kajuit. Nandun na sa ano, kasukalan si ano, si Tagpi. Husky, labas na dyan. Minsan nagpapalit-palit ko na yung kanilang mga pangalan eh. Ayun sila dun mga kajuit. Si Tagpi talaga ano eh, ayaw na magpa didi. So linisan ko lang din yung ibang ano dyan mga kajuit. Putulin ko yung ibang sanga para Malinis. At pati ako nahihirapan kapag kinukuha ko na sila kapag ako'y pauwi na. Dahil lahat tinataguan nila ako dyan sa sukal mga kajuit. Husky, labas na dyan. Ikaw na lang ang naiwan. Uy! Ayan mga kajuit. Dala ko tong aking mahiwagang lagari. Lilinisan ko to. Putulin natin. <laughs> Nagsitakbuhan na. Linisan natin para hindi ako nahihirapan sa inyo. Para maganda yung playground nyo, no? Ayun, tatakbuhan sila mga kajuit. Daming tuyong sanga. Maganda siyang ano to mga kajuit. Pang camping. <laughs> Nilalaro nila yung ano, yung sanga. Ayan. Nabawasan na.
Nakalabas na rin si ano mga kajuit, si Husky. Yan, pwede na to. Sige, laro muna kayo dyan. Ayun mga kajuit, enjoy silang maglaro doon sa ano, sa sukal, takbo ng takbo. So kalaunan talaga magiging ano din sila to, wild desert dog. Ayan. Si Panda, si Laika, si Charmy, ayun si ano, si Sheba, si Nutella, si Bunso nandoon. Si Husky nasa loob na naman siya mga kajuit. Ayan, hayaan muna natin sila makapaglaro-laro. Hello! <laughs> Ay, alin na kayo? Panda! Chut, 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 chut. Chut, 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 chut. Ayan si ano, si Nutella. Ha? Ayun na pala si Husky doon, no? Lumabas na. Ha? Kanya-kanya silang pwesto mga kajuit. Hello! <laughs> Ay, chut, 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 chut. Gusto makilaro. Gusto makilaro. Check natin yung mga ano nyo. Oo. Ano, Charmy? Ha? Charmy, Charmy. Ito naman si Panda. Ha, may ano na ba? May kuto na ba? Oh, may dumikit sa inyo dun, oh. Sa kalalaro niyo. <laughs> Halika, halika. Tumihaya mga kajuit, pakamot daw yung kanyang tiyan. <laughs> Ano? Ha? Playing time muna tayo, no? Opo. Opo. Ang saya nila mga kajuit. Yung apat nandun sa baba. Aba, tumihaya talaga. Pakamot daw ng tiyan. Busog ka kasi. Ay, ito din. <laughs> Nagsipakamot na ng tiyan mga kajuit. <laughs> Ano? <laughs> Ha? Magpapaantok? Ha? Magpakamot na sila ng kanilang tiyan. Si ano to? Si Nutella at Charmy. <laughs> Gustong-gustong pakamot ng ano, ng tiyan. Chu! Play ka. Pumasok na yung iba dun sa ano, kanilang mansion. Tagpi, alika. Halika. Halika, Tagpi. Ayan, Panda. Ano, malambing din to si ano, si Nutella. Huwag na kayong dumidi, ayaw na ni ano. Oy, pakamot din sa ano mga kajuit oh. <laughs> Si Panda din daw, nakigaya ga. Ay, ay, ay. O, dito ka, Charmy. Ay, Nutella. Gustong gusto nila, ayan na. Oh, yung gusto magpakamot, punta na dito. Papdos ng tiyan. Pag dumating na mga kajuit yung ano, in order na trolley, ano, makapagdala ako ng maraming tubig para mapaliguan ko na rin sila. Ayan. Pasok na sa loob ah. Pinawisan ako sa inyo ah. So si ano, Husky nandoon. Chu! Pasok na sa loob. Pasok ko na sila mga kajuit. Tama na yung oras. So isa-isa ko na silang ipasok mga kajuit. At habang nandito sila. Ang hirapan kasi itong mga to, nakikipag-anuhan sa akin, taguan. Tara na sa loob, busog naman na kayo. At nakapaglaro na rin naman. Ano, Charmy? Andun na si ano, si Sheba. 2, 4, 6, si ano na naman. Alam na des mga kajuit kung sino yung nahuhuli.
Husky! Halika na dito. Tagpi. Maiwan na naman kayo. Day off mga kajuit, siyempre laba day at tawag sa pamilya. Siyempre yun naman ang kailangan. Lagi tayong natawag. So, puntahan ko lang si ano, si Husky. Ayun si Husky. Paano pa lang, papunta pa lang dito. Pasok na. Halika na dito. Ikaw lagi ka nagpapahuli ah. Oh. Oh, oh, paano ka dadaan dyan? <laughs> Ah. Sarado yung pinto, sabi niya. <laughs> Bakit ka lagi nagpapahuli? Ha? Ha? Ba't nagpapahuli la? Ito na mga kajuit. Laging nahuli sa paglabas, pati sa pagpasok. Ha? Hmm? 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 Hmm. Ay, tapos na naman yung araw mga kajuit. Kailangan na naman nating umalis. Oh, paano mga apo? Aalis na si Lolo, magpapakabait, ha? Oh. Sige na, doon na sa lahat sa taas, matulog na. Ha? Bunso. <laughs> Lalaro yung buntot. Ayun si Husky, nauhaw. Ha? Maiwan na kayo, ha? Oh. Ano bunso? Oh, Husky. Sheba, Charmy, Nutella, Laika. Malaki si Husky. Siya yata yung pinakamalaki. Din ito si Bunso. Ha? Walang ano ha? Walang makukulit. Bukas na naman tayo magkita or mamayang hapon baka sakaling ano, mabalikan ko kayo. Pilitin natin makakuha ng pagkain mamaya. O, sige na, bye-bye na. Ay, may sumilip pa. Si Laika. Paano Tagpi? Ha? <laughs> Paalam na naman. Ano? Ha? Iwan na naman si Tagpi. Nalulungkot na naman si Tagpi mga kajuit dahil alam niyang iiwan ko na naman sila maghapon. Basta papakabait lang. Pasasaan ba't ano? Lahat ng ginagawa kong paghihirap sa inyo is ano, magbubunga. Diba? Malay natin lahat kayo may uwi sa Pilipinas. Lalong lalo ka na Tagpi ha, sa bahay ka titira, no? Kaya Huwag kang pasaway. Dapat magkasabay tayong pauwi sa Pilipinas. At napakaraming nagmamahal sa inyo. So sa mga patuloy na nagbibigay ng tulong para kina Tagpi mga kajuit, ano, maraming maraming salamat po. At bahala na pong si God yung magbalik sa kabutihan na ibinibigay nyo. So sa lahat ng mga nakakaluwag, ayan, open pa rin po tayo for donations para kinatagpi sa family Tagpi. At hindi ko na maisa-isa mga kajuit, lahatin ko na. Maraming maraming salamat po dun sa mga nakapagbigay na. So as of now po, ano, nasa 45K na po yung ano, yung donations nila Tagpi. At thank you, thank you so much talaga dahil tumugon po kayo doon sa aking panawagan mula sa day 1 hanggang ngayon po ay sa nakalikom tayo ng 45,000 pesos. Tagpi, bye-bye na ha? Ha? Balik ako mamayang hapon, promise. Babalikan ko kayo pakainin. Kahit na actually may ano kami ngayon, may overtime, kaya lang din ako pumasok dahil ano nga po mga kajuit, yung sa aking karamdaman yan dito. Sobrang sakit. Kagabi inilata ko na naman doon sa aking pwesto. Sabi ko bahala nang makita ng bisor dahil ano, hindi ko na talaga kaya yung sakit. Although may iniinom na akong gamot mga kajuit, isa nananakit pa rin dahil ito yung ano, epekto ng ano, kasi mataas daw yung aking uric acid. So mamaya magpabintusa ako dun sa kasama ko, baka sakaling mawala. Kasi nung nasa bakasyon ako, nung nasa Pilipinas, kapag nananakit na tong aking likod, binibintusa ako nung anak kong dalaga. Yan, nakakamiss si ano, si Janela. So advance happy birthday, nak. Basta kahit pa paano ano, alam mo na yon, I love you. So paano mga kajuit, ito na, dito na naman nagtatapos yung TagpiSerye episode 24. So nakaabot na tayo ng episode 24. So sana marami pang episode na mapapanood at masusubaybayan ng ating followers at mga subscriber. Maraming salamat. Bye bye!